O, diba? So, ang ganda ng ano dito. This is ganda. Siya, ito yung parang ano siya, uh, bilihan dito sa China. Di ba? Parang shopping mall din siya, pero mamura daw dito, mabibilhan ng ano dito, mga product dito. So yun. Ganda-ganda. Di ba? So satisfied, so, ang ganda talaga ng ano dito, di ba? Dito sa ano, masasabi mong sulit yung pagpunta mo dito sa China. Di ba? Sobrang progressive ng bansang to. Ang layo na, na talaga ng narating ng China. Di ba? Kaya saan ka magpunta, lalo na dito sa kalagitnaan ng Shanghai. Masasabi mo talagang grabe, the best. Sobrang progresibo nila rito sa Shanghai. Sa China, di ba? So, laki ng China. So, wow. So, ikot-ikot kami rito. Sige, ikot-ikot lang tayo. Grabe yung mga ilaw, no? Sulit, oh. Di ba? Grabe yung pagkagawa ng mga, yung mga ano dito, building, ah. So, yan, oh. Masasabi mo bang wala ka sa China? Nasa China ka. Di ba? Sobrang ganda talaga, promise. Sayang yung Pop Mart, walang ano. So, yan. Papasok kami dito. Baka sakaling may mabili pa tayo. Mga pas pasalubong. <laughs> Di ba? So, pasok tayo dito sa loob. Ikutin natin tong Maganda oh, mga sinulid. So, yun. Jinko Beach Store. Daming turista rito. Promise. Sobrang ganda. Kita nyo? Oh. Another. Yan.
Ito, ito, Pop Mart.
Oh, yun.
Daddy! Pop, Daddy!
Pop Mart. Ah, Pop Mart oh. Ayan, Pop Mart. Saan si ano? Woo! Grabe, solid. Wala ka nang maano pa. You're in the center of Shanghai. Nasa sentro ka ng Shanghai, promise. And this is a beautiful place. Ito lahat ng mga tao dito is halos mga turista. You know? Mga turista lahat yung mga tao dito. Woo! Sobra! Ayan, kita mo yan. Mamaya picture tayo dyan. Beautiful. Sorry, sorry. Sorry. <laughs> May picture pala. Yun. Eh, pwede ka. Okay, picture tayo. Picture tayo. One, two, three, up. Up, up. Picture tayo, picture. Hmm. Wow. Oh, ganda rin, oh. One of the biggest good in China. China. So, yun, pa- pasok tayo sa Pop Mart. Nasa Pop Mart sila, pero dito lang ako sa loob. Ang Pop Mart. That's Pop Mart. Ayan, oh. Diba? Pop Mart siya. Wow, what a beautiful place in China.
真的假的？
Grabe. Ganda. Ah, isa sa mga may isang magandang lugar dito sa Shanghai, itong lugar na to. Diba? So, grabe yung turista dito. Halos lahat din mga turista, ayan, oh. Di ba? Pero gusto kong picturean yung ano, yung building.